Hello mga kairing, for today's video. So naa lang ko nakita mga viral post, no, sa usa ka lalaki, no, nga nga ga-support siya sa iyahang girlfriend since high school until college, until na human na siya eskwela, nakagraduate na. And the twist is, after ni girl nakahuman og eskwela, iya nang giilisan si boyfriend, iya nang gibulagan tungod kay si boyfriend is wala daw grado. Ouch. Kasakit. So mao na giingon nato, mga kairing, no, nga dili tanan nga mga tawo nga atong gisuportaan from the start is magstay sa atoa, no, kay naa gyud uban nga nagstay lang sila because nagkinahanglan sila sa atoa, di ba? Naay uban nga nagstay lang gyud sila kay kinahanglan pa, but after nga dili na ta nila kinahanglan, mawala na sila, no, mo run away na sila or asa man sila pa sa baas kung mga alaga, <laughs> no? Mao na nga mao nang kita about sa love, mga kairing, no, ayaw gyud ninyo ibuhos tanan. Dapat naa gyud mo ibilin for yourself. Dapat naa gyud mo ibilin nga percent nga love para sa iyong kaugalingon, no, kay grabe ka sakit sa sitwasyon nga from the start gisuportaan nimo and then after nakagraduate na, giilisan na ka, it's because wala kay grado. So wala na realize sa iyang partner or sa iyang girlfriend nga nganong walay grado si boy, because mas gi-priority niya ang pag-support sa iyang girlfriend para lang makahuman sa iyang pangandoy, no, makahuman sa iyang gusto nga makahuman siya eskwela, matuman iyang pangandoy nga makahuman siya eskwela. So todo support si guy, no? Nga lagi nga nga sitwasyon, mga kairing, no, nga sometimes makalimot ta sometimes makalimot ta nga kinsa man to'y atong kauban from the start katong walang wala pa ta. So kinsa man to'y atong kauban from the start nga nag-need tag help, kinsa man to atong kauban nga naa sa atong likod, sa atong kiliran, sa atubangan, sa et cetera, nga whenever nato sila tawgon or gikinahanglan, naa sila always naga-support sa atoa, no, bisan og kanang mas kinahanglan nila, pero mas gipili nila nga ay ihatag or itabang sa imuha or i-support sa imuha because kabalo sila nga mas nagkinahanglan ka. And then after that, when you succeed, di ba, nahuman na ka, nakalimot na ka sa tawo nga naa always sa imuha, naa always naga-support sa imuha, naga-love sa imuha, naga-care sa imuha, naga pray nga maabot nimo ang imong mga pangandoy. And then pag naabot na nimo imong mga pangandoy, nakalimot na ka.
So kita as human, mga tao ra gyud ta, nobody's perfect. Naa gyud time nga makalimot ta sa ingana nga sitwasyon, pero hopefully ayaw pod taon mo abot sa point nga inyo nang ginagamit ang tao para lang mag-success mo, mag-succeed mo sa inyong gusto, para lang matuman ang inyong gusto, and then after pag matuman na ninyo yung gusto is baliwalaon na ninyo tong tao nga one hundred one percent naga-support sa inyo ha. So kita mga girls, dapat ato sang ma-realize unsa kasakit ang feeling sa lalaki nga atong gamiton para lang makuha nato ang atong gusto, no? If gusto ka nga makakuan jud ka sa imong pangandoy, maningkamot ka. Be honest, no? Be honest sa tao nga basin one day maabot ang time nga dili na ko kaya bayran ang tanan nimong gibuhat nga kamaayo sa ako, ah, basig one day ma-out of love ko, ma-in love kog lain, dayon ang imong pag-support sa ako is mabaliwala because mawa na ko'y gugma sa imo. So dapat mag-ingana ba, mag-honest na lang ba. Dili kay magsige lang tag I love you daning dapita unya wa na ta nahigugma. Di kay magsige lang tag I love you daning dapita kuno kay gusto pa ta makahumag eskwela. Diba? So daghan kay karon mga naga-working student, naga part-time job para lang makahuman og eskwela, no? Ngano manggamit pa man tag tawo para makahuman tag eskwela, and then pag human nato og eskwela, ato na day itsapwera ang tawo nga murag basura. Huy, di ba? So ang kalibutan ra ba, di ra ba always nga kita mo'y nasa taas? Di ra ba always nga kita success ta karon, forever success ta? What if katong lalaki nga imong gibaliwala is one day mahimo to nimong boss? One day mahimo to <laughs> tag-iya sa kumpanya nga imong kuan nga imuhang trabahuan, di ba? One day magparking tog Lamborghini ra sa imong atubangan, no, di ba? Tungod kay imong gibiay kay way grado, tungod kay ga-support sa imuha para makatiwas kay eskwela. Ay nako. Di ba? Hopefully mga mga kairing, no, boys and girls, dapat ato sang hunahunahon ug ayo nga kanang worth it ba ta para sa ilang sakripisyo, no? Kay dapat ato pong i-consider ang ilang feeling, no, kung unsa may mahimo natong desisyon. Dapat i-consider pud nato ilang feeling kung unsa ilang bation kung one day tsapwera na nimo sila, di ba? Pero karon di nimo kaya sila nga isultihan sa tinuod nga di ka magstay forever sa ilaha, di ba? Baga nagbinotbot ra ka, naglay ka para lang makatiwas kag eskwela, matuman tanan mo gusto tungod sa ilahang tabang. And then after that, basura na sila, no? Dapat i-consider sad nato nga naa na sila kasing-kasing, uy, bation sa na sila kay ubos, kasakit, kalagot, et cetera, di ba?
So hopefully maningkamot tag ato ah, ayaw mo pagsalig, di ba? Kung gusto mo matuman tanan yung gusto, paningkamot mo or magtinabangay mo, no? Not the time nga gasalig na lang ka and then after that imo nang itsapwera, imo nang ibasura kay mao ni mao na, no? It hurts a lot, no? Grabe kasakit siguro ang gibati sa lalaki that time nga gibasura na lang siya tungod kay wala siya grado kay ang iyang girlfriend is professional na. Oh my God. So di ta moabot sa ingana ka punto kabugo ha. <laughs> Dapat ma-realize na ninyo daan or dayon or although dili man ta makat-on sa atong kinabuhi kung dili ta moagig mistake nga sobra. Di man ta makat-on sa atong kinabuhi kung di ta makaagig trials nga sobra. Uh, when you face the trial and then nakasurvive ka, and then after that pag nakasurvive na ka, mahimo na kang stronger than ever, o di ba? Baga mahimo na kang mubarog nga di na matarog if ever na makasurvive ka sa mga trials sa kinabuhi. Pero hopefully, no, di maabot sa time nga mangilad na lang ta sa tao nga magsige tag I love you para makuha na to tanan natong gusto. Hoy! Di ba? Magabaan sad ta. <laughs> Charot. So mo na mga girls, no. Ayaw niyo gamita ang mga lalaki para makuha inyong gusto. Kamo sad mga lalaki, ayaw niyo gamita ang babae para makuha niyo yung gusto. Kay wa ta kabalo, wa mo kabalo kung unsa ka kapoy ang ilang gibuhat, unsa ka kadako nga sakripisyo ang ilang gibuhat para lang mahatag ang tanan nilang gustong mahatag sa imuha tungod kay gisuportaan ka because love ka nila, di ba? That love na lang sana ang imuhang pahalagahan because dili ta kakuan karog true love nga ingana lang kadali. Kay kasagara karon love lang gyud ka sa tawo kung naay tuyo or kinahanglan sa imuha or magamit pa ka. So once nga naay true love nga moabot sa inyoha, ampingi na ninyo. Ayaw niyo ibaylo sa iyong propesyon. Kay ang iyong propesyon wa ra na. What if matangtang ka sa imong pagka-eskwela, matangtang ka sa imong gitrabahuan, o di ba? Naaha naman imong propesyon, di ba? Samantalang katong tawo nga forever nag-love sa imuha, imo rang gibusura because professional na ka, no? Kaway po angod. So di na to sunon na ha, boys and girls. Be, be good enough. Be matured enough para ato ang unsay buhaton nato ba nga di ta makapasakit sa atong tawo, sa atong tawo, sa atong isig ka tawo, no? Di maabot ang time nga tanan natong gipangbuhat is balik yun na sa atoa.